Magluto tayo dito ng ating instant taho. Subukan nyo na. O diba, dito pa lang ay mapapatakam ka na. <laughs> Una, dito meron tayong soy milk. Nilagay ko lang dito sa ating pan. At inubos ko na yung isang litro na kahon dyan. Tapos maglalagay lang tayo ng half sachet ng gulaman powder. Unflavored to. Nasakto lang na may kulay ang nabili ko at wala silang available na clear color. So, haluin muna natin at isalang natin kapag kumulo na at uminit na ng todo ay pwede na natin ilagay dito sa kanilang hulmahan. So, dito meron tayong brown sugar, pwede ring white sugar. Ilagay na natin dito sa ating pan at painitin. Ang gagawin natin dyan ay ika-caramelize natin. Kapag ka uminit na yun sa ilalim at sa gilid ay pwede na nating haluin at dahan-dahan natin lagyan ng tubig. Ito na yung magsisilbi nating arnibal. Ilagay na natin dito sa ating bowl itong ating instant taho. Tumigas na pala yung gelatin natin. Lagay na tayo dito ng ating sago. Sa gitna pa lang, naglagay na ako ng arnibal at syempre lalagyan din natin ito ulit ng gelatin at sago. Tapos arnibal. Enjoy!